Awardee Delia Camacho. Ang buhay ni Nanay Delia Camacho o Nanay Del, 76 na taong gulang mula sa General Mariano Alvarez, Cavite, ay umiikot sa pagiging aktibo, mapagmahal at may malasakit na nanay, lola, organisador, lider at miyembro ng iba't ibang organisasyon sa komunidad. Taong 2000, si Nanay Del ay naging opisyal na miyembro ng Sarilaya, isang women's organization na naglalayong i-promote ang women's empowerment and gender equality. Katuwang ang iba pang miyembro, inumpisahan ni Nanay Del ang pag-oorganisa ng Sarilaya Chapter sa Barangay Inocencio Salud, GMA. Naging busy at aktibo si Nanay Del sa pag-oorganisa at dahil dito, sila ay nakapagtayo ng dalawa pang Sarilaya Chapter sa dalawang barangay ng GMA Cavite. Bukod sa pagiging representative sa Municipal Council of Women sa GMA Cavite, naging aktibo at abala din si Nanay Del sa pagtulong sa kababaihan at mga nakatatanda sa larangan ng pangkabuhayan, herbal gardening, alternative and traditional healthcare at iba pa. Dahil sa kanyang pagpupursige, madalas na nakikipag-partner sa kanilang grupo ang local government unit at iba pang mga grupo ng General Mariano Alvarez Cavite para pondohan ang mga programang kanilang isinusulong gaya ng mga gawaing pang-agrikultura. Maituturing na isang haligi at institusyon ng Sarilaya si Nanay Del. Sa kasalukuyan, siya ay vice chair ng Sarilaya na mayroon ng mahigit 1,000 miyembro. Pinapangunahan niya ang pagpapalawak ng kaalaman ng mga miyembro at iba't ibang gawaing pang-edukasyon at pagsusulong ng kapakanan ng sektor ng kababaihan. Hindi rin naging hadlang ang COVID-19 pandemic kay Nanay Del upang patuloy na makapaglingkod sa nakatatanda at kababaihan. Naging daan siya upang makapagbigay ng essentials na tumutugon mismo sa pangangailangan ng mga kababaihan at nakatatanda. Sa ngayon, abala si Nanay Del sa pag-oorganisa ng Saving and Credit Cooperative bilang paghahanda sa proyektong pabahay para sa mga miyembro ng Sarilaya. Para kay Nanay Del, ang edad ay magandang regalo ng ating Panginoon at hindi ito hadlang upang makapag-ambag sa ikabubuti ng sarili at komunidad.